Magandang umaga. Ngayon ipapakita ko sa inyo paano magsaing ng bigas. Una, magtakal ng bigas at ilagay sa malinis na rice cooker. Hugasan itong mabuti. Isa. Dalawa. Tatlo. Pagkatapos hugasan, lagyan ng tubig na naayon sa sukat. Una. Dalawa. Tatlo. Hugasan at isalang sa rice cooker at antayin maluto. Yan po ang mga hakbang sa pagsasaing ng bigas. At kapag naluto na po, ihain ng mainit. Bye! Thank you!